Hi guys! Good morning for today's video. Pag-uusapan po natin kung recommendable ba or not recommendable ang ating mga page. At mahalaga po na malaman ninyo kung recommendable ba or not recommendable ang inyong mga page. At ituturo ko po sa inyo kung saan nga ba makikita kung recommendable ang ating mga page. At kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na para updated ka po sa ating susunod na video. Okay, tara guys, simulan na po natin. Mahalaga po na recommendable ang ating mga page o ang ating mga content dahil dyan po aangat ang page ninyo. Dadami po ang followers ninyo at dadami din po ang viewers ninyo. Dahil pag recommendable po ang page ninyo, i-recommend po yan ni Facebook sa mga viewers at i-recommend po yan ni Facebook sa kahit saang lugar. Kaya bigla pong aangat ang inyong mga laman ng dashboard. Katulad na lang po ng reach, impression, engagement at net followers. At pag recommendable po ang inyong mga page, mabilis po kayo kumita sa mga Facebook o sa Reels nyo. Para po maging recommendable ang inyong mga page, mag-upload lang po kayo ng sarili ninyong video, sarili ninyong gawa. Upload po kayo ng mga informative video, mga recommendable po na video na makukuha ang aral. Kasi tutulungan po kayo ni Facebook na i-recommend sa iba ang mga videos ninyo. Pwede rin po yung cooking, daily lifestyle, or funny video. Nasa inyo po kung ano pong gusto nyong video or content ang ilalagay ninyo sa mga reels ninyo or Facebook ninyo. Patok po itong mga content ngayon. Dapat mga unique po mga content ninyo. Itong page ko po ay recommendable. Ang sabi nga po dito ay basahin po natin. We're helping you grow your audience because pages like yours bring people together. Your page is now in list where we suggest pages to new people. O diba guys, tutulungan kayo ni Facebook dumami ang viewers nyo at makikita ng maraming tao ang page nyo. Kaya mag-upload lang po kayo ng unique content. Pag recommendable po ang page, ganito po ang nakalagay. Content is recommendable at page has no violation. Iwasan nyo po mag-upload ng mga bawal sa Facebook at kailangan nyo pong sundin ang community guidelines ni Facebook para maiwasan ang not recommendable. Pag not recommendable po ang page ninyo, hindi po tayo tutulungan ni Facebook na mag-grow ang viewers natin. Ito naman po ang isa sa mga nakalagay sa not recommendable. We're no longer suggesting your profile to people. People can still find and like your profile, but we don't recommend profiles not include any of this. So ayan nga guys, hindi ni Facebook isuggest ang inyong mga profile sa iba. Pero masisearch pa rin po ang inyong mga page at pwede pa din ma-follow ng ibang tao. Pero hindi na po nila i-recommend sa iba. Kaya mas okay po talaga na sumunod tayo sa community guidelines at sa mga pinagbabawal ni Facebook o ni Meta. Kasi useless lang po ang paggawa natin ng content kung hindi tayo susunod sa mga community guidelines nila. Sayang po ang effort natin sa paggawa at kung gusto nyo po talaga mapabilis ang pag-monetize ng inyong mga page, follow lang po ang community guidelines. At everyday po kayo mag-upload hanggang sa maabot nyo po ang requirements ni Meta. So ngayon guys, ituturo ko naman sa inyo kung saan nga ba makikita ang ating page recommendation sa ating mga page or ang sa ating mga profile. Ito po sa ating page, click nyo po sa taas, may tatlong guhit po dito. Tapos scroll down nyo lang po pababa. May makikita po kayong settings and privacy. Click nyo lang din po yan. Tapos hanapin nyo po yung settings. Tapos click nyo lang po. Tapos dito po sa ating page settings, click nyo lang din po. Scroll down nyo lang po pababa at hanapin nyo po yung page recommendation. Tapos ito na nga guys, ito po yung page recommendation. Click nyo lang po yan. So ito na guys, makikita na po natin kung recommendable ba ang ating mga page o hindi. So ayan nga guys, yung page ko is recommendable. So ang nakalagay dito, we're helping you grow your audience because pages like yours bring people together. Your page is now in list where we suggest pages to new people. So ganyan lang guys, dapat po unique po talaga ang inyong mga content para po maging recommendable ang inyong mga page. Tapos dito po sa baba, makikita po yung quality ng ating page. Ito po, page quality. Click nyo lang po ito. Tapos ayan nga guys, page has no issues. Yan po ang mailalagay. Tapos makikita nyo rin po dito yung monetization at manage admin at saka moderation assist. So, ganun lang po guys. Dapat po original content ang i-upload ninyo para iwas violation po at maging recommendable po ang mga page ninyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at i-share po ang ating video. Maraming maraming salamat po.